Wala naman talaga dapat tayong pakialam dito sa bangayan na nangyayari nga between uh, the diehard at syempre yung mga supporters ni Marcos Junior at ng First Lady. Wala tayong pakialam dyan. Karamihan sa mga Kakampink sa kampo ni Attorney Leni Robredo ay nananahimik at nanonood lang. Yung iba dyan syempre ay natutuwa at pinagtatawanan at uh, at least napatunayan natin na totoo na sa bandang huli talaga ang magsasagupaan ay etong dalawang grupo na ito. Sila talaga yung magbabangayan at magbabatakan pababa. Sila rin po yung maglalaglagan at syempre nga maglalabasan ng kani-kanilang mga baho. Pero ang pananahimik po ng mga Kakampink sa issue nga na ito, halimbawa sa bangayan nga na itong mga vloggers na dating supporters ni Marcos Junior at ng First Lady, may bangayan yung mga yan. Nagbaliktad na ang ilan sa mga vloggers na yan ni Marcos Junior at ngayon nga ay tumitindi ang away between them at syempre ng First Lady. Sa issue na ito, mukhang pati ang mga Kakampink ay gustong idamay sa gulo nila. Lalo na po na itong si Sasot na masugid namang taga-suporta ngayon at tagapagtanggol ni Sara Duterte. Ibig sabihin, bumalik na talaga siya sa pagiging diehard. Yan po. Yan naman talaga ang, ang stand na itong si Sasot mulat sapul. Ano ho, naging supporter lang ni Marcos Junior dahil siguro sa pangangailangan. Yun naman yun eh, bottom line talagang pangangailangan. Tinawag nga ito na itong si First Lady na mukhang pera. Alright, eto. Sa post na ito, sabi, lumabas din daw ang totoo. Uh, kung ano ang kaugnayan nga ni Attorney Barry Gutierrez, isang Kakampink, syempre, dating spokesperson ni Attorney Leni Robredo, meron daw kaugnayan etong si Attorney Barry Gutierrez sa administrasyon ni Marcos Junior Yun naman daw pala, ito ang kwento ng mga diehard, ano ho, magti-team up daw. Totoo pala daw na magka, magkaalyado etong mga Kakampink at mga pulangaw dahil ayaw na ayaw daw ng mga Kakampink at mga pulahan na makabalik sa pwesto ang isang Duterte. Yan po ang drama ngayon etong mga diehard. <laughs> Ayaw daw makabalik. At uh, kung totoo na best president yung sinasabi niyong Tatay Diggs na yan, sige, lumaban kayo ng patas. Hindi yung katulad ng ganito na pati yung mga taong nananahimik ay idadamay niyo. Binudol daw na itong si Attorney Barry Gutierrez at mukhang kasama na rin dito si Attorney Leni Robredo. Binudol daw nila ang mga Kakampinks at pinaniwala na isang totoong oposisyon ang Leni Kiko tandem. Yun naman daw pala, ay kaalyado rin ng mga Marcos. You see? Yung imahinasyon na itong mga ganitong klaseng tao na may saltik, kung titignan niyo po, talagang out of this world. Talagang magtataka ka. Talagang, anyway, kung titignan niyo uli ha, wala talagang pinagkaiba sa mga pinagsasabi naman ng kanilang idolo na si Digong at si Sara Duterte. Kadalasan ay wala sa tama, wala sa ayos. Kadalasan ay isang statement. Madalas ay madalas ang, ang bukang bibig or nanggagaling sa kanilang bibig ay mga pahayag na maihalin tulad natin sa, sa pahayag ng mga, mga taong may saltik at may tililing. Alam niyo na kung anong ibig kong sabihin doon, ano ho. So, yun, binudol nga ba tayo ni Attorney Leni Robredo at ni Attorney Barry Gutierrez dahil, yun nga, meron daw kaugnayan, meron daw, um, or ang totoo daw, ay merong say, merong kaugnayan, etong si Attorney Barry Gutierrez sa mga Marcos. At yan po ang nangyari. Mm-hmm. Tignan natin, sa komento ng mga, mga pulangaw na ito, dinamay din po si Attorney Leni Robredo. Hindi naman siguro kaila sa atin kung ano yung nilalabas na baho na itong mga vloggers na dating supporters nga ni Marcos Junior, sina Maharlika, eto sina Sasot. Madalas ay pinupunto nila yung pagiging polvoroniko, no, na itong administrasyon na ito. Alam niyo na kung ano yon. At uh, ang sabi dito, kaya daw pala nakalabas sa kulungan si uh, dating Senator De Lima ay dahil partner daw. Pati si Attorney De Lima, Attorney uh, Leila De Lima, dating butihing senador, ay idinamay. Na kuno nga kaya, kaya nakalabas ng kulungan ay partner daw ni Marcos Junior, partner daw ng administrasyong ito, ng mga Marcos, sa kung ano man. Ito yung sinasabi, eh, partner in shop shop. Alam niyo na kung ano ibig sabihin nun, ano ho? You see, yung, yung imahinasyon na itong mga ito, talagang lalagyan at lalagyan nila ng twist ang mga sitwasyon, ang mga issue na ganito, para sila ang lumabas na mabuti. Para sila ang lumabas na uh, nasa tama. Pero kahit anong ipilit niyo po, lalabas at lalabas na kayo ang mali. 'Di ba? Wala namang credibility ang mga katulad na ito na mukhang nililikaw naman na naman ang publiko, gumagawa ng ingay, gumagawa ng issue ng mga ganito, pinatulan ng, ng First Lady, syempre. Siguro merong isa na namang malaking bagay, malaking issue na tinatabunan. Kaya nagngangalngal ang mga katulad na ito na, na vlogger. Ganyan po ang trabaho ng mga vlogger na nagpapagamit sa mga politiko. Kawawa, no?